Isa ka rin ba sa mga taong kumakayod sa ibang bansa para itaguyod ang pamilya? Kailan ang huling beses na umuwi ka ng Pilipinas? Napansin mo ba na kada uwi mo ay patanda sila ng patanda? Yung nag-iba na itsura nila mula umalis ka. Yung unti-unting nawawala yung sigla sa mga kilos nila. Yung hindi mo namamalayan na nagkakakulubot na mga balat nila. Kaya hangga't may pagkakataon, piliin mo magbakasyon. Hindi mahalaga kung may padala ka man o wala. Ang mahalaga ay makita mo sila at makita ka nila ng personal. Yung mahawakan at mahagkan mo sila. Yung makagawa ka ng madaming memories kasama sila. Kaya sulitin mo lahat ng pagkakataon na pwede mo sila makasama. Dahil hindi lahat ng tao sa ibang bansa ay meron kung anong meron ka pa.